May nakita tayo magandang talisayan, oh. Ganda, oh. Ilan buwan na kaibigan yan?
10 months.
Yan, 10 buwan lang, mga kamaster, oh. Ganda, oh. Long leg, oh.
Long leg.
Ayan, oh.
1-3 lang, boss.
Napakagandang talisay, no?
1-3. 10 months.
Oh.
Pabukain ng katawan. Kondisyon lang.
Ayan, ang ganda, oh. Haba ng bias sa mga long leg, ano? Ha?
Bayaran mo na, Pogi.
Ah.
Magaling. Kalumpit kaya.
Ayan, napakagandang talisay, oh. Long leg, oh.
1-7 kanina yan.
Ito po, gaganda, oh. Ating patahid, oh. Ayan, oh.
Po talaga kuha ko dyan, eh, nanalo na.
Ayan, oh. Ganda, oh. Kanawayan, oh. Ganda kanawayan ito. Oh. Ano ba linyada naman ako, mga kaibigan?
1-5.
Ano linyada niyan?
Linyang linya.
Ganda ng kulay, ano? Eh, ganda, oh. May pagka-gold siya, no?
Kaya lang talagang pagod na.
Ayan, napakagandang gold din itong talisay, oh.
Ganyan eh ba? Oh.
Ayan, mga kamaster, oh. Eh po, kanawayan, oh.